So ayan, magandang umaga sa atin mga idol, no? Yan. Uh, umagang umaga ngayon dito. Alas siyete ng umaga, no? Ayan, so ngayon ay mamumulo tayo at samahan nyo ako mga idol. Ayan. So yan, iikot-ikot tayo dito sa mga apartment mga idol. Kasi nandito naman nakatira yung mga kuan, mga Koreano is uh, tingnan natin kung may mga tapon sila sa labas ng ano nila, mga apartment nila, no? So tara.
Ayan, so ayan mga idol, ah, yan, mag-iikot-ikot tayo, no? So umagang umaga at wala pang katao-tao mga idol. So magandang timing to mga idol kasi ah, di tayo parang mahiyang kumuha ng mga kuan, mga basura sa gilid-gilid mga idol. Ayan. No? Pero kailangan natin makapal yung mukha natin dito mga idol, no? Kasi kung hindi makapal yung mukha natin dito, eh, hindi tayo makakapulot mga idol. Ayan, titingin-tingin tayo sa gilid-gilid. At dito nga ay may uh, cabinet mga idol, oh. No, pero hindi natin kayang dalhin yan, kaya iwan natin yan mga idol, hindi natin kukunin. Sayang kung malapit lang sana tayo dyan sa Pinas is pwede natin kunin yun. Ayan. O, dito tayo. Diretso mga idol. Ayan. Ayan, so uy, ayun may mga idol, oh. Ayun, so ayun nga. Oh, may rice cooker mga idol. So titignan natin yan mga idol kung uh, gumag ah, hindi natin malalaman kung gumagana ba yan hindi. Pero titignan natin mga idol, no? Kung uh, kung. Pero dadalhin natin kahit di gumagana, check na lang natin pagdating natin dito sa barracks mga idol.
Ito pa natin dalhin. Kukuti.
Ayan, so ayan mga idol, one ming down mga idol. May isa na, nakaisa na tayo. Ayan. Ayan, so meron ditong naka-box mga idol. Ayan. So ayan, buksan natin mga idol kung anong laman ito. Ayan. Ah, burner mga idol. So may burner mga idol, yung lalagyan ng kuan, yung butin. Ayan, parang gumagana pa siya mga idol. Ayan. May kalumaan na pero okay pa rin to mga idol, no? So ayan, may sapatos na naman mga idol. Ayan, no? So maganda pa siya mga idol, no? Ayan. So parang gamit na pero okay pa siya mga idol. Ayan, no? Maganda pa.
Ayan, so ayan mga idol, may mga damit din tayong napulot mga idol, no. Ayan. So okay na rin to. Sa atin nga eh, bumibili tayo ng ukay-ukay. Ayan, so okay na rin yan mga idol kasi uh, ibibigay rin naman natin doon sa probinsya mga idol, no. Papadala natin kung pag naipon natin, nakarami na tayo ay papadala na natin mga idol. So ayan, maraming salamat mga idol at uh, pauwi na nga tayo mga idol kasi medyo mainit na. Ayan, hanggang dito lang. Thank you mga idol.